Yan, good morning po. Good morning everyone sa mga charity viewers, mga O F W, mga solid supporters ng Pugong Biyahero at ng solid viewers ng P B Team Panday. Ayan, thank you so much sa inyong lahat at araw po ngayon ng Biyernes at isang panibagong araw na po sa aming pagmimisyon at aalis kami ngayon. At nandito pa kami ngayon sa bahay nila Madam kung saan dito kami nag-, dito kami nagstay. Uh, at least kami kayong mga kababayan at samahan niyo po kami sa aming pagmimisyon sa iba't ibang uh, sulok, sa iba't ibang uh, liblib na mga lugar dito sa uh, Bayawan, Negros Oriental. Ayan. At thank you, thank you so much sa mga nagko-comment ng magaganda doon sa mga in-upload kong video. Ayan, thank you po so much mga kababayan at appreciate ko po yung mga magaganda ninyo pong mga komento. Hindi ko lang yung maisa-isa na pasasalamatan mga kababayan. At thank you, thank you talaga na lagi kayong nandyan. Lagi kayong nakasupport, lalong-lalo na po sa P B, sa P B Team at sa Pugong Biyahero kay Sir Paul. Ayan, thank you so much at pagdasal niyo po palagi yung team na sana walang masamang mangyari sa amin sa pag-akyat namin ng kabundukan. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat mga kababayan. At hindi sa hindi pa nakapag-subscribe dyan sa aking munting channel, paki-subscribe po mga kababayan ng P B Team Panday. At salamat din sa hindi niyo pag-skip ng ads at pakishare na din mga kababayan ang ating video para marami pong makakita at maraming makakasama kung saan yung P B Team nagpunta. Ayan, at thank you so much talaga sa inyong mga kababayan sa walang sawa niyong pagsuporta ng aming team. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat talaga. Kami aalis ngayon mga kababayan at hindi natin hindi pa alam kung saan kami dadalhin ng aming mga paa ngayon. Ayan, thank you so much sa inyong lahat talaga mga kababayan. At tara, let's go!
Sa? Ay, may parangan, may isda.
Marangal.
Yan mga kababayan, at sa ilang minuto nating paglalakbay at nakarating na kami dito ngayon sa Barangay Kalumbuyan. At masadya talaga namin dito ay si Juana Lisa. Tapos may nagmi-message kay Peter Paul na nanghihingi ng tulong. Kaya pinuntahan namin dito mga kababayan at doon yung bahay nila. Yung bahay nila mga kababayan, napakahirap ng sitwasyon ng kanilang bahay kasi yung mga poste ay ah, nandun na nakatirik sa daanan ng tubig. Paano na lang kaya kung lalakas ang tubig dyan sa may anong tawag namin dyan, lugot, yung sapa na walang tubig, umuulan, ah, bumabaha lang yan tuwing umuulan. Yan o. Yung bahay nila ay naka ano na, yung haligi ay nasa gitna ng kanal or yung lugot. Ayan, at dito kami mga kababayan at napaka ganda ng barangay nila dito kasi may sariling hospital po sila mga kababayan. At nandun na yung hospital nila sa bandang ha, yan sa may harapan ko ngayon. Ayan. At ito yung mga kapaligiran. Pakita ko yung bahay ng uh, bahay ng pinuntahan namin ngayon mga kababayan. At yung ano nila, haligi. Ayan, ah, pakita natin po mga kababayan. Ayan po mga kababayan, oh. Yan. Kanal na po yan. Ayan, oh. Kawawa yung bahay, sitwasyon ng bahay nila. Ayan, tingnan nyo po. At ito po yung bakas na sa tuwing lumalakas siguro yung ulan, ay napakalakas po siguro ng agos ng tubig dito. Kasi yung mga lut-, uh, lupa ay nagla-landslide at napakalalim na po nga ng kanal. Ayan, tingnan nyo yung kanal, napakalalim na po. Sigurado lumalakas po ito kapag lumalakas yung ulan. Ayan. Kasi yung bahay nila doon, doon dito nakatirik yung mga poste ng bahay. At hindi sa kanila yung lupa na yan. At ano, Pinatira lang sila diyan pansamantala. Kasi wala po silang matitirahan. At ito naman po yung kapaligiran mga kababayan. Ayan. Mga puno ng saging ang makikita natin. At may mga ano, tawag dito sa amin karlang o bisul. Ayan. Diyan na yung hospital. Malapit lang po dito sa kinaroroonan namin ngayon. Ayan. At nandun sila Sir Paul sa loob. Ayan. Tingnan niyo po sa vlog ni Sir Paul kung ano ang kwento sa buhay nila. Ayan. Ayan. At nakapag ano sila dito mga kababayan, nakapag-isip sila para hindi siguro dito dumaan lahat ng tubig. Ayan, nilagyan nila dito ng isang kanal sa itaas. Ayan. Dito nila pinapadaan hanggang doon para hindi dito ah, pupunta lahat ng tubig. Ayan, kita nyo naman yung sitwasyon mga kababayan. Yung pinakaposte nila ay nasa kanal na po. Ayan o. Yan po yung lutuan nila, yung abuhan na napakaliit. Ayan. May mga kape pa dito sa kanilang bakuran. Yan po yung hospital. Doon nagbaking si Peter Paul. Ayan mga kababayan, at nakabalik naman tayo ulit dito sa Ilamuan Alisa, dito sa, sa may sementeryo. Ayan, itong kalumbuyan mga kababayan ay napakataas na po ito na bahagi ng uh, Bayawan. Napakataas na po ito mula sa sea level at safety po sila dito kahit may bagyo pa kasi malayo sila sa dagat at napakataas at may mga bundok pang nakasalipod o yung naka, ano bang tawag sa Tagalog noon?
Nakaatang or nakaali. Ayan, kaya hindi sila masyadong matatamaan ng malakas na mga hangin. Ayan. Napakataas na po ito na bahagi ng ah, Negros Oriental. Itong, ah, itong Kalumbuyan, Barangay Kalumbuyan. Ayan. Yan yung bahay nila. Ando na sila Sir Paul. At nakita nyo naman to, ang dati. Dati nating pagpunta dito. Ngayon lang kami nakabalik kasi eh, pang ilang araw pa lang namin dito ngayon sa Negros. At kasama namin ngayon si Richelle. At pagkikitain silang dalawa ni Mona Lisa at ni Richelle, yung mga scholar ng P B Team, scholar ng Pugong Biyahero. Ayan. Nandito ako sa Kamaisan. At napakatahimik dito mga kababayan at walang masyadong bahay na dyan. Ayan, kitang-kita nyo naman na puro mga kahoy lang ang nandyan. At ito mga kababayan, ang sabi ni Sir Paul, ano daw to? Uh, wild repolyo. Nakakain po daw yung talbos nito. Ito oh. Yan. Yung talbos, pinakatalbos daw niya, nakakain daw, sabi ni Sir Paul. At ito naman ay apali. Yung parang kamuti yung ano niya. Kamuti yung kanyang laman. Ayan. Dati noong unang pagpunta namin dito ay hindi pa naani itong mais na ito. Ngayon, naani na. Nasanggi na. Kung sa Bisaya pa. Ayan. At ang kaibahan naman dito sa Kalumbuyan at saka doon pinuntahan natin kahapon, doon sa pinuntahan natin kahapon ay palayan at mga niyog. Dito naman sa mga Kalumbuyan, yung nakikita nyo kanina sa daan, yung pag-akyat namin dito, ay tubo din. Marami ding tubo dito na nakatanim. Halos ng mga kabundukan nila, nila dito ay tubo din. Pero dito sa ano, sa kay nila Mona Lisa, may tubuhan din. Ayun oh. Sa ayan, tubuhan din yan. Halos tubo-tubo din dito yung mga produkto. Minsan lang din yung mga malaking niyugan. Wala ding masyadong malaking niyugan dito. Ayan. Kita nyo naman na walang masyadong maraming niyog dito. Hindi katulad ng pinuntahan natin kahapon na niyog at saka palayan. At Pagmi-meet sila ngayon ni, abangan nyo sa vlog ni Sir Paul yung pagkikita ng uh, dalawang scholar dito sa uh, Negros Oriental sa may Bayawan, Bayawan City, si Mona Lisa at si Sir Richelle. Kasama namin si Richelle ngayon mga kababayan kasi kaninang umaga ay nagpunta siya doon sa bahay nila Madam kasi nag-ano siya, uh, kukuha siya ng kanyang module kasi nagmo-module pa siya mga kababayan, hindi pa siya nag uh, face to face sa klase niya. Module pa siya ngayon. At dito ako mga kababayan sa likuran ng sementeryo. Ayan po yung sementeryo at dito po ako sa likuran nag-ikot. At may ano tayo dito, hinahanap. <laughs> May hinahanap po ako. Hulaan niyo mga kababayan kung ano hahanapin ko dito. Ayan. Isang maulan naman ngayon mga kababayan. <laughs> Swerte naman yung pagdating namin dito. Laging umuulan. Ayan si Mona Lisa. Ah, si Richelle pala, sorry. Si Richelle at si Mother. Ito po yung una nilang pagkikita ng dalawang scholar natin dito sa scholar ng P B team ng Pugong Biyahero dito sa uh, Bayawan, Negros Oriental. Ayan. Medyo makalayo, kalayuan yung lugar nila kasi kalumbuyan po ito. At sa si Richelle, andoon lang po sa ah, doon lang po sa kinihing Tabang. Ayan.
Laro kayo bahay-bahayan.
Ay.
Duckstone. <laughs>
Mm.
Oo, di ba napapatawa na natin siya? At, at tahimik lang yan, pero pag nakaklose mo na yan, madaldal din yan.
Tahimik na. Mm. <laughs>
Oo.
Ayan.
Kasama ko si Mother, si Mother Maderan. Ah, <laughs> ang ina ko, <laughs> hindi ko alam kung ina ko ba talaga.
Anak, anak ko. Ito yung, ito yung anak. Anak, hindi, hindi ko rin alam kung anak ko to. Anak sa, sa likod.
Anak sa likod ko.
Anak sa liki sa kawayan.
Ayan si Mother.
Sa bata.
<laughs>
Sino pumatay kay Rizal?
Mm.
Hindi yung tinanong na, saan siya nakatira?
Hindi, tinanong ko.
Sa sementeryo.
Sementeryo. <laughs> Hindi.
Anong bansa?
Anong pangal anong pangalan ng bansa natin?
Uh, that's what.
Sementeryo.
China, sabi ko.
<laughs> Ang galing.
Talaga.
Ang galing ng ano bata na yun.
<laughs> Wala, wala siyang ano, hindi.
Joker po siya yun, Mother.
At yung sa kanya, totohanan talaga yun.
Hindi, nagjo-joke lang yun.
Ha? Nagjo-joke din siya.
<laughs> Ayan. At kasama natin yung dalawang scholar na magaganda, si Mona Lisa at si si Richelle. Richelle and Go. Ayan.
Ayan, kasama natin. At kami aalis na po mga kababayan. Thank you, thank you po so much. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood. Ayan, at God bless po sa inyong lahat, lalo na po sa mga ating charity viewers at mga O F W viewers.
Paul.
Ayan, thank you so much mga kababayan at napakainit na. Maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. At nandun na sa loob yung dalawang ating scholar, scholar ng P B team. Ayan. At kami aalis na at babalik kami ng, uh, Tabang doon sa bahay nila Madam Yula at kasama namin yung dalawang bata. Ayan. Thank you so much. Babus!